Huwag ka nang mahulog. Oh, fish on.
Oh!
Oh, good size, master. Arriba na naman, master. Hapon na. 1:22 ng hapon. So, arriba na kami. Pahinga tayo kanina ng alas 10:30. At walang nasibad, madalang. Sa buya, nakailang piraso din tayo. Bali, arriba na ulit tayo. At nakapagpahinga na ng konting oras. Kalmang-kalma ang dagat, master. Wala. Ba, malakas. Fish on.
Kaya malaki.
Malaki yata, malakas eh. Fish on, master. Fish on. Nadali rin tayo sa riba. Ba, ba. Malakas, parang escape jack. Tulingan yata. Tulingan yata eh. Oh, baka malaglag yan.
Oo, yung pin laki.
Ha?
Malaki yung pin. Baka mga dalawa.
Hindi ko ilalim. Oh. Huwag ka nang mahulog. Yellowfin. Yellowfintuna. 0.
0.
0. 0 na. O, 0 na.
Pero, pwede naman maging kumpurigan eh. At least kasama ako.
Oo. Sama ko ba? Perfect ka naman, ano?
Sapay. Ang sa akin, brother dyan. Patay.
Tuna.
Puno. Master, ang huli nila sa huli. Sa amin, lima. <laughs> Hindi limang piraso.
Hey, hey.
10. Ay, 11. 11 nila. Ayos. Sige na. Goods na rin yan ngayong hapon. Aga pa naman. Alas 3 pa lang. Okay natin, master. Ba, fish on ka pala. Fish on, brother.
Na no. No, na.
Fish on tayo, master. Nadali rin. Oh, oh.
Yellowfin.
Yellowfin, master. Yellowfin.
Yellowfin!
Oh. Ano? Nabol? <laughs> Sinibad.
Ako nga rin masay.
Lutang na yan ha, sinibad ba? Ito yung kanya, pinupulo na master. Malapit na.
Skip jacket.
Panibagong lagay tayo, master.
Ano, warak tuloy ang ano mo, baba. Ah, warak yung baba niya. Oh.
<laughs> Napa nga. Nabitawan pa. On. Oh. Fish on kung fish on, master. Bah, tulingan yata. Malakas. Skipjack yata ito pagka ganitong laro. Parang skipjack, master. Lubato na. Pagilupin. Good fish.
Yellowfin.
Good fish pala.
Lakas lang talaga siya.
Malakas lang kasi malaki. Pero good fish pala, good. Yellowfin, master. Oh, good size, master.
Yes, sir.
Laki. Good size. Ha? Fish on again. Kaskas lang ng kaskas maghapon, master. Hanggang mapuno natin ulit yung banyera na yan. Alas 3:30 na. Lubato na to. Parang yellowfin. Ba? Uy, good fish na naman, master.
Uy, malaki.
Lumilipad pati. <laughs> Ganda ng tama mo. Hindi ka makakaligtas dyan. Maganda ang biwas ko ay. O, diba? Fish on, master. Ba, puro good fish naman yung huli dito. <laughs> Good fish. Puro yellowfin. Fish on sabay, master.
Makabitan to ah. Fish on. Lumalaban pa. Uy. Dali.
Yellowfin.
Ano naman, master?
Umikot bago sumibad, oh. Hira naman, oh. Sibad ka na ba? Tagal mo pa.
Yellowfin din. Yellowfin din sa akin, master. Yan, kunin natin yan. Aba. Oh. Huwag kang mahulog. Uy!
Ay! <laughs>
<laughs> Dali siya, master, doon sa bagong palit ko. Hindi plastic pain ko. Itong parang dilis. You know?
Parang dilis.
Parang dilis, master. So, oh, pisik-pisik si master sa huli.
Muna mas dali.
Tagal mapuno, master. Pa isa-isa. Pa isa-isa. Kaya ulit. Hapon na. Kaya magsisibag-sibad na ulit sila. Isa-isa kanina pa. But si brother sa huli. Espasa na.
Oh, putang ina.
Oh, laki.
Pili-pili naman. Maganda kayo doon. Ooh.
Gumaganti. Oh, okay. <laughs> Excited pati. Ay, sinapayan pa naman yata. Oh, fish oh.
Oh. Mati.
Tagal mapuno, brad ah. Kanina pang alas 3 ah.
Dali.
Fish on, master, nakahabol pa. Palbog ng araw. Habol pa, master. Malapit na sumibad, malapit sa bato-bato. Kaya inabot na siya ng pag-on ng camera, yung bato-bato natin.
Yellowfin!
Ito ang pain natin, master, oh.
Yellowfin!
<laughs> Tagal mapuno, oh. Habol pa tayo. Mag-aalas 5 na. Paisa-isa si Bad Master. Tagal mapuno nitong lagayan. Wala kanina ang ano pa natin, pangalawang lagay natin.
Ito na master. Nalubog na ang araw. Niladuhan ko na lang itong ating huli ngayong pahapon. Hanggang dito na lang muna itong ating video master. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta sa ating channel. At kung bago ka pa lang master dito sa channel na to, paki-click mo na yung subscribe button dyan sa baba at pahit na rin ang bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload. So yun master, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Fish on! Ito nga pala master yung huli natin ngayong pahapon. Ayan o. Kaya yung huli nila dun sa huli. Ilang piraso din. 2, 4, 6, 6. Yan master, yan lang yung huli natin ngayong pahapon na. Bali pangalawang lagay natin ngayon.